Tulingan, one fifty lang.
one fifty lang. Ano isda to, ate? Magkano sa mga agat? Magkano naman sa buhayang dagat? Anong luto niyan? Sinisigang tong buhayang dagat. Bagong-bago nga. Sabi nila ang dulyasan daw pagkasariwa, makintab. Tignan nyo to. Kintab niya.
Parang legs yan, legs.
Parang legs, ano po.
Sir, ah.
Shout out kanino?
Shout out. <laughs> Shout out mo dito sa mga taga-Talipapa. Magbago-bago.
Hi, good day and good vibes mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa San Jose, Occidental Mindoro. Actually, pangalawang beses na nating i-feature o ipapakita sa inyo ang talipapa dito sa barangay Bagong Sikat upang makita natin ang mga seafoods. Alam natin na sa San Jose, Occidental Mindoro ay isang isla na napakayaman din sa seafoods. Kaya samahan niyo ako, tignan natin ang kanilang talipapa kung gaano karami at gaano kamura ang kanilang seafoods dito. Let's go! Ang talipapa ng mga seafoods dito sa Bagong Sikat ay katabi lamang ng City Hardware. Ito siya mga ka-Onyx, yung City Hardware natin dito. Ayan. O, kasalukuyang maraming sasakyan dito na nakaparada, nakapark, nakahinto doon sa area na yun dahil merong L T O dito, ano. So merong L T O dito sa tapat ng talipapa ng mga seafoods. Kaya yung mga tao sa kabila, nakapark sila, nakaparada, yung mga walang uh, yung mga walang lisensya, walang rehistro yung mga sasakyan kasi pag dumiretso sila, mahuhuli sila. So diretso lang tayo dito sa may talipapa. Tignan natin kung ano yung mga makikita natin mga seafoods. Kanina may napansin ako dito, ang lalaki ng mga isda. Tignan natin mga ka-Onyx. So ito yung talipapa rito sa Bagong Sikat. May mga may mga gulay din, may mga isda, may mga karne. Tignan natin. Ito, lalaki ng mga isda nila dito. Ilan sila mga gulayan. Anong isda to, kuya?
Saan, sir?
Ito.
Bangilan yan, sir, yung sagisi.
Sagisi.
Sagisi, oo.
Magkano kilo sa sagisi?
Kaya magkano kilo sa sagisi, ne?
Dugso itong isa?
Opo, sir.
Magkano kilo?
Dugso, magkano kilo? Buwan. two fifty, sir.
Buo. two fifty? Buo?
Buwan.
two twenty.
two twenty. Kalaki.
Sariwa yan, sir, oh.
Ito, anong isda to? Yellowfin?
Tanigi.
Tanigi. Magkano naman sa tanigi?
three hundred laman.
three hundred laman. Hiwa na yon.
Opo, slice na, sir.
Magkano dito, ate, sa sniper? Yan o.
Sniper.
Saan ba maliit pa?
Hindi po, ayan.
Ito pa?
Yung isa.
Sniper po.
Ayan nga, magkano po dyan?
two hundred na.
two hundred.
Ayan po.
Sniper din to. two hundred din to. Anong luto dyan?
Sigang, prito, white meat yan.
Ito?
Masari yan.
two hundred.
May magkano na yan, ano na? Sniper na? Malaki? Ne? Malaking sniper magkano? two twenty lang, sir.
Pag malaki, ito malaki. Itong talakitok mo magkano?
Malaki ito, maliit.
two hundred.
two hundred ang buwan, sir.
Abuan.
Ah.
Ah, bago lang ano to? Ngayong huli lang.
Hmm, bago yan. Yung sariwa sariwa mga sang, sir.
Puro sariwa. Ito mga lapo-lapo.
Two.
Magkano sa lapo-lapo?
three hundred, two eighty na lang.
two eighty, sir.
two eighty lang.
two eighty yung lapo-lapo. Tapos ito yung
Tulingan, one fifty lang.
one fifty lang. one fifty lang tulingan. one fifty itong tulingan nyo, no? Ano sabi ng mga taga-L T O?
Isali, isali daw sila sir sa vlog.
Sabi ng mga taga-L T O. Hmm. Nag-alisa na yung mga taga-L T O kasi alas singko pasado na ng hapon. O tayo, tingin lang tayo dito. So meron silang mga sari-sari store din dito. May gulay. Yan, may gulay sila. May mga prutas. May gulay sila. Ayan, tingnan natin ito, marami ding isda pa, oh. Yellowfin to, kuya. Magkano sa yellowfin?
two fifty po.
Ah, two fifty. Sa pusit nyo,
two hundred, sir.
dilis mo magkano?
one twenty.
one twenty.
Tambor na lang, oh.
Tambor, magkano sa tambor mo, kuya?
one fifty lang po.
one fifty.
Ete.
one fifty. one twenty dito, kuya. Magkano dito? two hundred sa pusit. Malalaki, no?
Sandaan lang dilis, sandaan lang dilis.
Anong isda to?
Maliliit. Magkano dito?
one seventy na lang, one seventy.
one eighty din.
thirty po.
Kilo.
two hundred. Yung maliliit.
Tandaan ang dilis.
one eighty po, one eighty.
Magkano sa bangos nyo, kuya?
two thirty po ang kilo.
two thirty po.
two thirty. Ang bangos.
Lag, lag, lag.
Mga isang kilo yan?
Bangos ng?
Isang kilo?
Bangos ng?
Ano ba?
Itong isda na to.
Matama ka po, sir.
Magkano sa matambaka?
one eighty lang po.
one eighty. Yun.
Nahuli?
Igat.
Ay, di. Ginawa na nung babae. Hindi mo. Pinarigalo.
Magkano sa igat mo, kuya?
Tandaan, sir.
Igat. Yellow fin.
Yellow pin, sir.
Magkano sa yellow fin? two fifty? two fifty. Yung igat mo, boss, magkano?
Tandaan, sir.
Sandaan. Ito, anong isda ito?
Anong isda kayo na? Yan o.
Buhayang dagat. Itong, magkano naman sa buhayang dagat?
Ganun din, sir.
Anong luto niyan?
Sigang po.
Sinisigang pang buhayang dagat.
Ihaw, sigang.
Ito, ah, uh, pinapa adobo sa gata.
Adobo. Adobo sa gata.
Okay, parang first time natin nakakita ng ganong isda, no? Buhayang dagat.
Hi guys, welcome to my guys.
<laughs> Buhayang dagat. So, meron din pala kayong mga karne dito, no? Karne ng manok. Saan galing mga isda nyo rito? Sa Pag-asa din.
Pag-asa. Meron din po kami na.
Kami na.
Lalo na sa umaga, sir, marami kami pipili ng isda.
Ah, mas marami sa umaga.
Mga ngayon po kasi walang dumating ng mga panaan eh. Sari-sari po yung mga first class na isda. Lapu-lapu, maya-maya, mga
Ay, mga anong oras sa umaga marami isda kayo?
mga eight nine po dumarating. Minsan po tanghali nagkataon kasi yung bangka.
eight to ten, parang ganyan. Okay. Ibig sabihin, konti pa ngayon.
Opo, wala po na dumating na mga panaan.
Ah, wala.
Dalaga, sir.
Dalagang bukid po. <laughs>
Opo, pwede na siya, dalaga siya.
Ano dito?
Dalaga na.
Magkano sa hindi dalaga?
two hundred po.
two hundred.
Dalaga na.
Pusit, ale, pusit.
Tambakol to?
Pa, Gulyasan.
Tam Magkano sa
Shout out sa mga kabataan dyan.
Magkano sa Dulyasan?
Mga one eighty lang, man.
one fifty lang.
Shout out sa mga kabataan dyan. Anong ulam? Bili na ng ulam.
Shout out daw sa mga kabataan dyan. Bangus.
Sa inyo, sir, laman po.
Alam.
Pusit, magkano pusit mo?
one eighty po.
one eighty.
one fifty po dito sa maliit.
one fifty sa maliit.
Puro atay na.
Okay. Ano naman?
Dulyasan, sir.
Magkano sa dulyasan?
Na magkano sa buwan?
one fifty, sir.
one fifty?
one fifty po.
Paglaman, one eighty.
Paglaman, sir, one eighty po. Puro na siya laman.
Pag buo,
one fifty po ang kilo.
dulyasan to?
Opo.
Sariwa to?
Opo, sir, sariwa po yan. Bagong-bago po yan, sir.
Bagong-bago.
Tendero lang po yung pinasa.
Bagong-bago nga. Sabi nila ang dulyasan daw pagkasariwa, makintab. Tignan niyo to. Kintab niya.
Parang legs yan, leg.
Parang legs, ano po? Legs ng chicks na tao.
Tao eh. <laughs>
<laughs> Magkano naman dito, kuya?
one eighty o katsawan.
Katsawan. Ito pang ihaw. Ano tawag nga?
Oo.
Ang tawag nga?
Surahan.
Surahan. Sa surahan mo, magkano?
Yan, one fifty.
one fifty.
Pusit.
Magkano sa pusit?
one sixty lang po yan.
one sixty ang pusit. Tambor.
one sixty.
Ah, ayan, anong isda yan? Ang ganda niyan, ah.
Ito.
Oo.
Yung labian.
Magkano sa labian?
Dito, one fifty.
Ah. one fifty.
Labi pa lang yung Cortez.
Iyon. <laughs> Labi. La, labing.
<laughs>
Labing ano sabi mo, kuya?
At Cortez.
At Cortez?
<laughs>
Okay, ah. Ito, ano to?
Ano, boss?
Flying fish?
Lime piece po.
Magkano sa flying fish?
one thirty.
one thirty. Ay, sa maliit?
one hundred.
one hundred lang. May mga gulay din sila rito. Makita natin, mga sampalok. Ayan. So hanggang dulo, isdaan siya. So medyo mura din ang mga bilihin dito. May one hundred, one hundred twenty. At meron na tayong nakita na gusto nating bilhin. So bilhin natin yung dulyasan na sariwa.
Pag-vlog tayo ni sir.
Ah, sulyawan. Eto. Yan. Okay.
Ilyasa na lang po.
Dulyasa na lang. Bakit mo nasabi na dulyasa? <laughs> Magkano kaya isang kilo ng ano nito?
Yung sa isang piraso, sir. Ito po yung pinakamaliit.
Ah, ah, saan yung pinaka makintab at sariwa dyan? Ito? Sige nga, pakilo mo nga kuya. Tignan natin. Ilang kilo?
Bago pa na, bango.
Sir, anong vlog niyo, sir?
Ah,
Dalawat kalahati. Ay, sa dalawat kalahati.
dalawat kalahati. Magkano yan?
one fifty, three hundred seventy-five po.
Dalawang kalate, one fifty, three seventy five.
three seventy-five.
three seventy-five. So, dulyasan yung binili natin. Dalawat kalahati yung isang buo. three hundred seventy-five lahat. Tama, kuya? Ah,
Ate po yan, ate.
ano kaya?
Ah, shop.
Gagayatin na po.
Yan ang anak niya, Asyong Salonga.
Gayat, sir, pwedeng gayat. Pagayat.
Pwede na pong gayatin.
Gayatin?
two fifty dyan, dagupan yan.
Sige, para hindi na ako mahirapan, pakigayat na lang.
Yan ang anak, sir, na wala ni Asyong Salonga.
Yeah.
O, tignan natin kung paano hinihiwa ni Kuya yung isda na binili natin. So may nauna palang isdang hiniwa si Kuya. Ito, oh, laki din. Ilang kilo to, Kuya?
five kilos po.
five kilos. Sa atin ay halos tatlong kilo lang yung binili natin. Bili pa kaya tayo ng isa? Para sa bahay naman. Ihaw.
Biyakin ka po. Biyakin po ulo. Biyak.
Sige, pakibiyak ang ulo.
Ay, sir, may page po kaya?
Ha?
May page po kaya?
Meron.
Sir, manok manok, sir. Ma, anong ulam?
Yun.
Ha? Puro kay bakla. Ayaw ni bakla ng puro eh.
Eh, sir, yan.
Kaya nga. Puset, ale, puset, ale, puset. one thirty pusit yan, oh.
Ay, Re, eh, ano mo na to, Re? Plastic na to.
Isang kilo? Ayan yung, ayan na.
Anyari, sir. Pusit na lang, pusit!
Yun.
Dali ko lang to, sir.
Shout out sa mga maoy dyan. Makis manok ale, makis.
Bili pa tayo ng isda sa Bandaro. Meron akong nagustuhang isda doon, yung medyo malaki din. Tignan natin kung magugustuhan natin. Punta pa tayo doon. <laughs> Shout out. Shout out daw sabi ni Kuya.
Pag ikaw, may discount.
Punta tayo doon banda. Tignan natin talakitok nila.
Dalawa na lang yun.
Magkano nga to, Kuya?
one eighty, sir. Papaisin mo.
one eighty? Mura na yon.
Murang-mura na yan, sir. Masarap.
Ba't, ba't one hundred lang sa kabila?
Ayun, palaos na yun, sir. Ito, bago pa lang.
Sigurado ka? <laughs> one eighty. Ang mahal. Sige nga, patingin ako ng ano.
Ilan, sir? Limang kilo?
Grabe ka naman.
Dalawang kilo, sir. Ilan, sir?
Dalawa, dalawa lang kami sa bahay, dalawang kilo.
Isang kilo, sir.
Sige, patingin isang kilo mo.
May dagdag pa yan, sir, tatlo.
Gusto mo, Aner? Gusto mo?
Magkano, sir?
one eighty po.
one eighty. Sige, bigyan mo na isang kilo itong...
Isang kilo pa, sir.
Gusto mo ba nito o malaki ang gusto mo? Isang kilo pa, para sa kasama ko.
Ano na lang, ale, te? Magmanok ka na, te. Ano, te? Lamang, te. one eighty lang sa lamang, te.
Okay na?
Po, isang kilo, te. Laman, ale, laman, ale, laman, ale.
three sixty lang po.
Atay baluna.
Sir, ah.
Shout out kanino?
Shout out. <laughs> Shout out po dito sa mga taga-Talipapa. Magbago-bago na rin, masyadong mayabang. Dalawang libo na. two hundred thousand na lang, isang milyon ng pera namin.
Oh.
<laughs> Sa one eighty.
Shout out sa'yo, kuya.
Taga saan kayo, sir?
Ah, taga San Jose.
Bagong vlogger, sir. Sir, ah, thank you.
Salamat. Thank you. Mahilig kasi ang mahal na reyna sa maliliit na isda, kaya bili tayo ng maliit na isda rito. Dali natin sa Calapan sa mahal na reyna. Magkano rito, kuya?
one twenty.
one twenty.
one twenty.
Patingin niya ako ng kalahating kilo mo. Madami na yan.
Kalahati lang.
Ah, baka madami na eh. Sige, gawin mo ng isang kilo. Anong luto dyan, kuya? Torta.
Torta, sir.
Pwedeng, pwedeng ipaksiw.
Pwede naman.
Pwede ipaksiw.
Eh, ano mo lang daw sa saging.
Dahon ng saging. one twenty.
Alay, mataba ka po set na na, ma'am. Saan po sa inyo, ma'am?
Tanda mo na kapatid?
Okay.
one hundred kalati.
Thank you, sir.
Salamat. Ano isda to, ate?
Mangagat, sir.
Magkano sa mga agat?
Po.
Magkano dito?
three twenty, sir.
Buha na yan.
Pa.
Buha na. O hiwa.
Hanggang sa three hundred po, pagbuuan.
Pagbuo. Pangihaw na lang ako, ate. Magkano nga ito?
Ito po, fifty.
two fifty? Pangihaw ba yan? Pangsigang?
Kasi ko.
Ano isda nga yan?
Tingalon.
Tingalo. Masarap yan.
Yes, sir.
Sir, sigang yan, sir. Sir, sigang.
Sige nga, yan na lang.
Ito po.
Pakilo.
Ano mo pa? Buhay mo pa.
Isa pa?
two fifty. Ilan?
two hundred, sir.
two hundred.
Yes, sir. Point eight.
two hundred yan. Sige po.
two hundred. Ano to, sir?
Pwedeng palinis na lang.
Kaliskisan, sir. Hindi po. Hasang lang.
May kaliskis ba yan?
Meron, sir.
Pang-ihaw na lang.
Hasang lang siya, sir.
Oo.
Thank you. Salamat. Tapos na tayong mamili dito sa Talipapa ng uh, Barangay Bagong Sikat, San Jose Occidental, Mindoro. Papakita ko lang sa inyo yung tinatawag nila ditong Baywalk. So puntahan lang natin siya para makita nyo rin yung magagandang tanawin dito sa San Jose Occidental, Mindoro. Ito yung Baywalk dito sa San Jose Occidental, Mindoro. Dinala ko lang kayo rito para makita nyo naman yung ilang magagandang tanawin. Hindi lang mga seafoods ang marami at mura dito. Marami rin magagandang tanawin at beaches na pwedeng puntahan dito sa San Jose Occidental, Mindoro. Ito ang pinaka-landmark dito ng kanilang Baywalk, itong tatlong tamaraw, tatlong ulo ng tamaraw. Dahil kilala ang Occidental Mindoro at Oriental Mindoro sa mga tamaraw, kaya ito yung pinaka-landmark nila dito. Napakahaba ng Baywalk na ito. Doon tayo nanggaling kanina sa dulo, tapos ito yung nasa bandang unahan niya. Maraming kainan dito. Sa gabi ay buhay na buhay itong Baywalk na ito. Kaliwat kanan, puro food park, puro food uh, establishments, at mag-e-enjoy tayo sa mga pagkain na narito, iba't ibang klase. Ayan, sana ay nag-enjoy kayo. May natutunan sa videong ito. Hanggang sa muli, maraming salamat mga ka-Onyx.